What's up, guys? So today guys, tayo ay mag-unboxing ng ating in-order sa Taobao. At mahal ito kapag bumili ako sa shop. So ito ay nabili ko lang siya ng halagang 28. Kapag sa shop ay nasa 100 na rin, no? So wala kasi akong rice cooker sa aking boarding house, sa bago kong boarding house. So bumili ako ng pang sarili kong rice cooker. So itong rice cooker na to, pwede na ako magluto ng rice at saka pwede ko nang samahan siya ng ano. So, ayan siya. Ang cute! O, di ba? Mayroon siya kasamang pang steamer. O. Sa halagang 28 lang siya. Kapag sa shop ko to binili, nasa kulang-kulang 100. So, ito, ayan. Meron na siya panghugas ng plato. Ayan. So, ayan. No? At ito pa pang steamer. O, di ba? So, may rice cooker tayo, guys. So, nagluluto lang naman ako tuwing day off ko. So, pang sarili ko lang naman kasi doon sa boarding house namin is kanya-kanya kaming luto, kanya-kanya kaming gamit. So, pagkain mo, pagkain mo, ganun. So, pang sarili ko lang siya, pang isahang katao o pang dalawahang katao. So, ayan, no? Meron na siyang kasamang ganito. Pang, ano ng rice, pang takal. So, ayan na nga. Ang cute! Cute! Ay, basag! Paano kung magluluto rito? Basag siya, guys! Basag! At ito naman yung ano, ay, yeah, basag yung cooker. At ito naman, isa niya, ay, hala, pwede ba yung ibalik? Para hindi na ako bibili ng tubig, bumili na lang ako nito. So, in-order ko nga siya. Hala, pwede kaya siyang gamitin kahit nabasag siya. Sabihin ko doon sa inorderan ko. So, ito naman, lagayan ng tubig. Ay. So, ayan. Water bottle siya. Para hindi na ako bibili ng tubig, dito ko na lang siya ilalagay. Plastic pala to. Kaya pala mura. So, ito ay sa halagang 17 MOP. Kasi sa shop, kung bibili ako, ay nasa 60 plus to. Ay ba, ano naman yun? Glass. Plastic pala siya, guys. Disappointed lang ako sa aking in-order ngayon. Yung rice cooker ko may basag. Oh. Basag.
So, yun lang. Maraming salamat and God bless everyone. So, hindi ako happy sa aking in-order. Plastic pala siya. Akala ko glass. At itong rice cooker ko, ang cute-cute niyang tignan. Kaya lang, may damage. Sira. Yun lang po. Maraming salamat at God bless everyone. Hindi rin maganda talaga yung online, ano? Na order ka sa online na hindi mo nakikita yung product sa personal. I-deliver sa'yo, may sira. So, yun lang po. Maraming salamat at God bless everyone.